So, welcome back again mga kalapatids into another episode ng KRV Loft. So, for today's video, eh, papakita ko naman sa inyo yung patuka na ibinibigay ko nga sa mga breeder kasi merong nag-comment regarding doon ano daw ba yung patuka na binibigay ko sa mga breeder ko, no? So, usually kasi pagka flyer and breeder, hindi magkamukha ang patuka na ibinibigay natin dyan, no? So, papakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko ngayon. Pasensya na pala kayo, medyo maingay yung video natin kasi merong nagpapaandar na makina dito sa kapitbahay natin, no? Kaya medyo maingay ito. Pero clear naman yung magiging sounds nito kung sakali. Ayun mga kalapatid, sabi ko nga eh, papakita ko na sa inyo yung breeder mix na binibigay ko sa mga kalapate. Actually, meron din akong mixture niyan. Kaso, simpleng-simple lang naman yung idinadagdag ko. Pero ipapakita ko sa inyo. Pero bago yung lahat, kung natatandaan nyo yung video natin before nung pinakita ko nga sa inyo yung mixture ko para sa mga flyer, ano, yung kulang natin na brown rice. So ito, nakabili na ako. Actually, pinabili ko lang sa asawa ko kasi nagtatrabaho nga siya sa SM. So ito, Doña Maria na brown rice. Mapapansin nyo, ayan yung laman niya, oh, brown. Sa mga hindi nakakaalam, ano, ang brown rice kasi is yung darak ng bigas is nandun pa rin, hindi nawala dun sa til ng bigas, kaya tinawag na brown rice. Kaya kung mapapansin nyo siya, kulay brown. So, yung darak niya is nandito pa rin. Kaya yung mga nakakain na ng brown rice na ganito is hindi maganda yung lasa niya kung kakainin ng tao. Pero napakasustansya ng brown rice kasi ayon sa mga pag-aaral, ano. So bakit ko alam yon? Kasi ako ay isang graduate ng agriculture, kaya meron akong background sa mga ganitong bagay, ano. So ito, yung brown rice na imimix natin. Ito is 1 kilo to, pinakamaliit na pwedeng mabili sa SM. Kaso may kamahalan, 104 siya. 104 pesos, 1 kilo lang. Ayan, kung mapapansin nyo. Pero ang imimix lang naman natin is kalahating kilo lang dun sa ginawa natin ng mixture ng flyer mix, ano. Kaya mamaya, pero hindi ko na siguro papakita sa inyo na imimix ko dun sa flyer mix natin. Tulad lang din naman nung ginawa natin nung nakaraan is ganun lang. Kalahati lang nito, tatansyahin natin, then imimix lang ulit natin siya.
So ulitin ko, itong brown rice is mataas sa carbohydrates, kaya ito yung idinadagdag ko. Maganda rin kasi yung mais. Kung meron kayong makikita, mas maganda kung yung whole corn. Kasi dito sa amin madalang yung whole corn. Kaya ito, brown rice yung ibinibigay ko sa mixture na ginagamit ko nga, ano. So, ayan. Alam naman natin lahat na sa tao, sa atin, pag hindi tayo kumain ng kanin, wala tayong energy. Kasi sa tao, ito yung pinaka-source of carbohydrates natin. So, ayan, mga kalapatids. Then, ito, papakita ko na sa inyo yung mixture ng breeder mix natin. No, kukunin ko lang yung ating lalagyan. Ayan, mga kalapatids, yung ating mixture ng breeder mix na ibinibigay ko nga sa mga breeder natin. May inakay. Ayan, kung mapapansin nyo, nagdagdag lang ako ng pellets. Ayan. Yung pellets is yung platinum na pangmanok. Kasi yung platinum is high in protein. Kaya yun yung idinadagdag ko. Alam naman natin, pagka breeder kasi at may inakay, napaka-importante ng protina sa kanila para doon sa muscle development ng kalapate ng mga inakay. Kaya kailangan na yung binibigay natin sa kanila is high in protein. So, yan. Ang mixture ko naman ito is sa 2 kilo ng flyer mix. So, ayan, basically, flyer mix lang yung ginagamit ko, no? Hindi breeder mix kasi mas mura kasi yung flyer mix. Although, pang flyer kasi siya, pero dinadagdagan lang natin ng protein. Tulad nung sabi ko nga. Ayan. So, nasa sa inyo. Mas maganda pa rin na bumili kayo breeder mix. Kasi yon, yung mixture niya is mataas na sa protein. Pero ako, ito lang yung binibigay ko. Flyer mix, then nagdadagdag ako ng platinum para sa protein. Ganyan lang kasimple mga kalapatids, nakamix na to. Yun nga, 2 kilo ng flyer mix na El Campeon. Ito El Campeon din yung gamit ko. Makita nyo naman malinis. Ayan o. Malinis yung mixture ng, yung butel ng El Campeon. Ayan. Then, kalahating kilo nung platinum natin na pellets. Then, imimix ko siya. Ayan, ganyan ang kakalabasan. So, ayan lang mga kalapatids. Basta sa mga breeder, ayan yung ibinibigay ko na mixture ko sa mga kalapate, no? Ayun mga kalapatids, nakita nyo na yung breeder mix na ibinibigay ko nga sa mga breeder. Sa mga breeder ko. So, ganun lang kasimple. Basta ang pinaka-importante lang is sa breeder is yung protein. Kailangan mataas ang protein nila para sa muscle development ng and bone development ng kalapate, ng mga inakay. Then, baka merong magtanong, meron bang alternative dun sa pellets? Oo, meron. Pwede kayong magdagdag ng munggo. Kaso medyo may kamahalan yung munggo eh. Alam ko ang 1/4 nun is 25 pesos na. De, kung magmi-mix ka ng kalahating kilo is 50 pesos na. So, kalahati lang yon. Pero yung binibili ko is pellets, yung platinum, 52 pesos lang ata o 54. Then kalahating kilo nun. Dalawang beses na ako makakapag-mix sa 2 kilo ng flyer mix. So, yun. Kung maramihan yung mga breeder nyo, 4 kilos din ng flyer mix na ginagamit ko, or pwede din breeder mix nasa sa inyo. Then 1 kilo nung platinum or 1 kilo ng munggo. Ang munggo is high in protein. Alam natin yan. So, yun, alternative na pwede nyong gamitan maliban dun sa pellet kung ayaw nyo magbigay ng pellet is yung munggo, mga kalapatids, ano. So, bigyan ko rin kayo ng update regarding dun sa mga kalapati natin na hindi nakauwi ng mga previous training nga, yung sa Rosario La Union. So, hindi na umuwi yung isa nating brown hanggang ngayon, wala na siya. Hindi ko alam. Palagay ko tumukod na yon and naligaw na, ganon. Kasi nakita nyo naman yung video natin ng arrival is maulan, makulimlim dun sa release point. Then may mga nag-comment nga dun sa video na yon is meron pa nga daw nakapanood habang nire-release yung mga ibon, taga La Union siya. So shoutout sa sir, nakalimutan ko lang yung pangalan niya, pero nakita dun sa area daw nung nag-release talaga is makulimlim. Then kakaulan lang. Sumikat lang ng konti yung araw, sumilip, kaya nila inirelease ng club para hindi na nila ibaba, ano, kasi medyo hassle pa yon sa club na ibababa pa nila. Pero okay lang naman yon, eh napagdesisyonan na rin na dun ipawalan yung mga kalapate, no. So yun, technically wala na yung brown natin. So yung panglaban natin ngayon is tatlo na lang. Yung isang black natin na nai-clock natin, then yung isang checkered na umuwi nung hapon, tapos yung isang meron nating one eye gold na ngayon is okay na siya. Maganda na ulit yung condition niya. Na-recover ko na, wala na yung one eye gold niya. So isasakay natin siya. Ngayon pala is Saturday. Meron ng basketing mamayang gabi. Then yung training ng mga previous nung weekdays, dapat meron training ng Tuesday then Thursday. Kaso hindi na itinuloy ng club gawa ng laging masama nga yung panahon.
Pero ngayon Saturday, eh, magbabasket na, tsaka medyo maganda na yung panahon natin, ano. Maliwalas na yung panahon, kaya maaasahan natin na tuloy na yung basketing mamaya. Then start ng fundraise. So meron ng fundraise mga kalapatids, 3 laps. Ang tanda ko is ang first lap is ngayon linggo nga bukas, Santo Tomas La Union. Then second lap is Solano yata, Nueva Vizcaya or Aritao. Tapos yung final lap niya is Bangbang, Nueva Vizcaya din. So 3 laps yun. Abangan nyo yung vlog ko mamayang gabi, magba-vlog ako, mag-e-entry tayo. So yung tatlong ibon na natitira is i-entry ko na lahat yon. Mahirap na kasi baka hindi na tayo umabot ng derby, pero hopefully makaabot pa rin sana sila ng derby kasi nga pahirapan yung nagiging pauwi ngayon, laging makulimlim and masama yung panahon. Tsaka nung Rosario La Union, eh maraming mga ibon talaga na nawala mga kalapatids, kaya hindi lang tayo yung nawalan, maraming mga kalapatids na nawalan na player ng UFC sa balita ko. So yun lang muna mga kalapatids for today's video, and sana meron ulit kayong natutunan regarding dito sa video ko na to na ipinakita ko sa inyo sa mga patuka ko sa mga breeder natin, ano. So yun lang mga kalapatids. Bagong lahat, shoutout muna tayo syempre. Ito yung mga nagpapa-shoutout mga kalapatids, ano. Shoutout po kay John Paul David from Lubao, kay Prince J from Tagaytay, Alea Michelle Palomar, kay DJ Joms Canto from Novaliches, Quezon City, kay Lian Dominguez, Joshua Amorante from Quezon City, John Ryan Rocabo from San Pedro, Laguna, John V. Tacadena from Santa Marcela, Apayao. Shoutout din kay Marcelito Candelas from Cagayan Valley. Shoutout din kay Batang Lop Manliclic ng Caloocan. Kay Anthony Bautista from Tarlac City. Kay Richard Franco from Cutud Angeles. Sa mga tropa daw ni Medwin Balagso from Dammam, Saudi Arabia. Ang Dunkin' Donut ata, yung kung saan sila nagtatrabaho, no. Shoutout din kay Jose Martinez from Quezon City. Kay Elmar Chanco from Mexico. Ito alam ko taga dito lang sa amin, malapit lang sa akin. So shoutout sa iyo. Then kay Chard Malang from Mexico din. Jeric Faustino from Bulacan. Emerson Nonato, Ronaldo Quino, and kay Homing Pigeon TV. So, ayun lang yung mga nagpapa-shoutout mga kalapatids. That's it for today's video, and sana may nakuha. Sabi ko nga, sana may natutunan naman kayo sa video na to. So, good luck sa ating lahat and happy flying.